So, ayun na nga, nakauwi na kami dito sa bahay. Galing kami kanina sa S M Bicutan. Doon kami nag-dinner. Tinanong ako ng husband ko kanina kung saan daw kami kakain ng Mcdo. Sabi ko, gusto ko sa S M Bicutan. <laughs> Kasi syempre, alam mo naman yung mga mata natin, baka may mga bagay tayong gusto doon. Actually, gusto kong pumunta doon din sa Watson kasi doon ako bumibili ng ano namin, yung hand wash namin. So, baka tanungin ninyo, napaka, ano, napaka fuller. Wow. <laughs> Napaka shining, shimmering ng lips ko. Ito pala yung ginamit ko, no, na lip serum ng Sweet Kiss. Yan. So, meron siyang vitamin E, meron siyang color adapting, at saka meron siyang moisturizing. Baka lang naman tanungin nyo. Siyempre, sinasabi ko na, sinishare ko na sa inyo agad-agad, diba? So, yun na nga, kanina pa uwi kami. Pagkatapos namin kumain, bumili lang ako sa Watson na mga kailangan ko. Spray net at saka ng uh, mousse. Yan. Kasi yung mga ginagamit ko din para sa uh, pag-hairstyle ko. Kasi meron akong appointment next week. So, hinanda ko lang din yung mga kailangan ko. Tapos sabi ko, uwi na tayo. Wow. <laughs> Tapos nung nasa parking area na kami, sabi niya, happy ka ba, mami? Happy ba si mami na nakalabas tayo? Tapos sabi ko, sakto lang. Oo, masaya naman. Tapos maya-maya sabi niya, parang gusto ko, nasa loob na kami ng sasakyan. Sabi niya, gusto ko ng ano, dessert. Sabi ko, kanina nandun tayo sa loob, hindi ka nagsasabi kung ano yung gusto mo. Tapos, ano bang gusto mong dessert? Sabi ko, sabi niya, ay sabi ko muna, gusto mo J C O. <laughs> Sabi niya, medyo mahal. Pero sa totoo lang, mas mahal pa yung J, yung binili kong Dunkin' Donut kaysa doon sa J C O. Pero one dozen lang din naman, or half dozen lang din naman yun. So anyways, ayun na nga. Alam nyo kasi, minsan-minsan, kapag ka medyo nakakaluwag-luwag tayo sa budget, isa talaga sa mga tinitignan ko sa S M is yung charan!
Parisian, oo. Kasi gustong-gusto ko talaga yung mga slippers nila. Though maganda talaga yung quality din ng mga slippers nila, sandals nila, and shoes nila. Uh, maliban doon ay mura din. No? Kumbaga parang may quality sila. Tapos medyo cheaper pa compare sa mga ibang brand na mga slippers, sandals. Ayan. Ito pala yung napili ko na design. Ayan. Kasi alam niyo, nung nakita ko to, naalala ko yung lola ko. <laughs> Kasi nung buhay pa yung aking inang, mga ganitong design din yung mga lagi niyang nasusuot eh. Kasi komportable nga naman. Ayan. So, size five ito. Kapag ka mga brand, may mga magaganda yung brand ng mga slippers, talagang size five ako or five and a half. Pero kapag ka hindi masyado, parang size six ako. Ayan, titignan niyo ito. Ayan, oh. Napaka-comfy niya sa aking paa. Ayan. Size five siya. Tapos, hilig ko pa yung mga ganitong kulay. Ayan, parang mga cream, beige, yan. So, yan lamang po. Na-share ko lang kasi baka mamaya naghahanap kayo ng mga slippers or sandals na mura at saka maganda yung quality. Eh, Parisian. Parisian na kayo mag-check. Oo, yun. So, yan lamang po. Good night. Mwah.